Hello mga co-makers! Ngayon ay isi-share ko sa inyo kung paano ko ginawa itong Bitoon herbal oil. Una, ito pong ating Bitoon fruit o ang tawag dito ay Barringtonia asiatica. Yun pong loob nito, yung seed po ang kailangan natin. Kaya kailangan natin buksan at ito ay gadgarin po natin ng pino. Sobrang effective po nito mga ka-homemakers, lalo na sa mga bukol at sa mga may goiter. Subok na ito ng aking hipag na may goiter at unti-unting lumiit nang ginamit niya itong ginawa ko na ito. Ito ay binili ko lang sa Shopee pero karamihan nito ay tumutubo sa tabing dagat. Kaya sa mga nakatira sa tabing dagat, marami po itong puno doon. Hahaluan ko rin ito ng alingatong roots. Ito ay nabili ko rin sa Shopee. Ito ay mabisa sa mga kirot-kirot sa katawan at mabisa rin to sa mga bukol. Marami na rin pong testimony about dito sa uh, ugat na ito ng kahoy. Pipinuhin po natin at ihalo natin doon sa bituon. Sobrang natuwa po talaga ako sa oil na ito kasi ang dami po ng magandang testimony yung lahat ng bumili sa aking langis na ito. Kaya shinare ko na rin po sa inyo dito sa YouTube. Ngayon ay pakukuluan natin itong ginadgad natin na bituon at yung chinap-chop natin na alingatong roots. Lalagyan natin siya ng coconut oil. Ang coconut oil kasi ay mabisa rin siya sa mga balat. Maganda siya sa balat. So ito yung ihahalo natin. Pero pwede rin kayong gumamit ng ibang oil katulad ng olive, pero mahal kasi. So coconut oil ang mura-mura, kaya ito ang gagamitin natin. So ipapantay lang po yung dami nito at doon sa ating ginadgad na uh, mga sangkap. At pakukuluan natin ito hanggang sa maluto. Yung pagpapakulo natin ay tansyahan lang po ang tagal. So observe lang natin yung oil kung ito ay uh, light gold na o golden light na. And then yung ating niluto ay medyo parang crunchy na. Yan. So wag po natin susunugin kasi mangamoy po yung langis.
Yan. Tansyahin lang po natin. At pag tinakpan natin, pag kumulo na, lagyan natin ng tela para hindi malaglag pabalik yung tubig na sumisingaw o yung singaw. At pagkatapos, ito pag luto na, pwede na nating patayin at medyo palamigin ng konti bago natin haunin. Tapos tatanggalin natin yung oil na yan. Medyo ano pa yan, maligamgam pa. Tatanggalin na natin at saka na natin timplahan ng iba pang mga sangkap na lalong maganda sa ating katawan. Para sa tamang timpla ng ating haplas ay magsuka tayo ng three hundred milliliters na infused oil. Tapos lalagyan natin ng menthol crystals na dalawang kutsara. Yan, ito yung pampaanghang at yung may after effect na malamig. Tapos lagyan natin ng camphor crystals. Dagdag din po ito init para masarap sa pakiramdam pag hinilot natin aside doon sa epekto ng langis. Haluin mabuti para matunaw ang crystals na hinalo natin. Ayan po, at lalagyan din po natin ng eucalyptus essential oil na ten drops po. Yan, dagdag po ito na benepisyo sa ating katawan. At pagkatapos ay lagyan din natin ng tea tree essential oil. Magandang antibacteria din ito at may dulot din ito na maganda sa ating kalusugan. ten drops din. At haluin nating mabuti mga homemakers. Lalagyan ko rin siya ng polysorbate eighty. Ito ay isang emulsifier at solubilizer para po yung lahat ng sangkap natin ay humalo po siya. At ito ring phenoxyethanol pang-preserve para tumagal ang ating langis na hindi maanta. Ang ating oil po ay tatagal po ng mahigit isang taon. At syempre, lalagyan din natin ito ng orange fragrance oil para maging mabango rin po ang ating haplas. Kasi maraming nabasa ako na comment doon sa ibang nagbebenta ng bituon na haplas ay amoy patis daw, sabi nila. So, nilalagyan ko siya ng orange oil para amoy orange ang ating haplas bukod sa menthol and camphor.
So yan lang po mga co-makers. Ready na po ang ating haplas. Pwede nang gamitin at pwede na ring ibenta kung gusto nyo magbenta. So mga co-makers, kung nakakatulong ako sa inyo sa bagay na ito, mag-like naman kayo, mag-subscribe at i-share ninyo. Pinakatulong na po ninyo sa akin yan. Maraming salamat!